Langit.
Hi. <laughs> Magandang umaga po. Ayun yung mga kaklasmate ng aking anak at dinayo kami para maglaro. <laughs> Ayan po si Bunso at ang kanyang mga kaklasmate. Minsan lang po sila makapaglaro.
Hi.
Nanunungkit.
Rocket.
Ingat lang kayo sa gilid ha. Baka may, may ano ha, may basag na o kayo, may bote ha. Ingat kayo ha.
Ay, mabagal ako tumakbo. Di
<laughs>
Ayun naman nandun, no?
sobrang kroket.
Tanggalin natin tong soft drink, bote ng soft drink.
Hindi.
<clears throat>
Sinungkit ako.
Hindi langit yan.
Langit. Sa, sa kanila nga bato eh.
Pwede ba?
Bawal.
Sungkit.
Bawal manungkit.
Sungkit.
Anak, baka mada madali niyo yung pusa ha. Mag-ingat kayo ha.
Kaya.
Dalawa.
Kaya ka, ginanong kita.
Ano, bilangan ba?
Ang haba ng kalamyas ni Ethan eh. <laughs> Ng galamay eh. <laughs>
Daya! Kaya. Ay, daya.
Nag-i-enjoy po silang maglaro. <laughs>
Sungkit. Three, two, one. Three, two, one. Sungkit. Sorry, Beshi.
Hindi anak, hindi, hanggang hindi sila nakakatapak sa ano.
Two, one, sungkit.
<laughs>
Three, two, one. Sorry, Be.
Hindi talaga, ito ganito.
Eto, oy, ta.
Hindi na naman tataya.
Duga ako din na lumapit.
Three, two, one, sungkit. Ay, sige, ito. Walang balik-bayan.
<laughs> Pinakamalaki po si Bunso. <laughs> Hinihingal sa paghabol. <laughs> Hanggang dito lang kayo. <laughs>
Alex dito!
Anak, rampa gay nga, Catriona gay. Dali na, sige na. Bunso, isang Catriona gay nga, dali. <laughs> Dito lang kayo. Ethan. Dito lang kayo, dali. Bunso, dito lang kayo. <laughs> Ay, nagsama-sama yung mga magkaka-classmate after ng exam nila. Last day po kasi nila magsa-sem break na sila. <laughs>
Demonyo!
Ano infection? Bawal ano?
Ano to?
Infection.
Pero saglit!
Aya.
O infection.
<laughs>
Kaya?
Ate!
Infection nga to eh. Saan tayo infection?
Ay, bawal, bawal ang ano, bawal ang...
Okay, taya.
May mataya!
Ate Mati.
Hana!
Ang lalaki po ng mga bata ngayon, mga dose, dose anyos lang yan.
Mga bakla taya.
Samantalang dati, ang dose anyos eh, maliliit pa ngayon eh, ang lalaki eh. Oh. Ayan po, nagsama-sama yung magkakaklasmate. Wala lang magsasalita ng bad words ha.
Gimme, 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 gimme.
Sorry, park mo lang!
<laughs>
Wala pa.
Mga ibawal pa.
Maglaro muna kayo, wag na kayo muna magbike. Mamaya na lang.
Asan maalis?
Mga iba taya.
Ay, maalis. Maiba, taya, taya.
Ay, Mountie, alis. Alis tayo.
Hana!
Wala na.
Monte, alis.
Ayaw nyo ng bulaklak? Tapos ano, uh, ano tawag dito?
Isali natin yung sali kayo.
Yung true or false ba yun? Yung may consequence?
Ah? Ay, truth or dare.
Ay, truth or dare, ayun.
Dali, gumaya ko na tayo. Gumaya ko.
Dali, para may mga, ano, mga secret-secret na ano, marireveal. Ayaw nyo nun?
Wala kami bote. Oy, truth or dare. Truth or dare daw.
Gumaya sa akin.
Gumaya kayo.
Kaya tayaan.
Tayain mo. Pag nasa taas kami, bawal mo kami tayain.
<laughs>
Langit lupa.
Langit lupa.
Ate, habulin mo kami.
Matitim, bilang ka.
One, two. Pwede na talaga.
Ay, dapat may ano, hindi, hindi masyadong malayo. Para, oo.
Walang malayo.
Lang. House to house.
Ah, hanggang taas lang doon. Sure ka na doon siya. Bilis.
Oh, hams to hams lang.
Seven.
Hanggang lang daw.
Taya.
Ang saya! Uy! Ang saya!
Taya.
Langit lupa. No balik bayan.
Ba't ka na dan?
Taya. Ay, sa taya!
No balik bayan.
Taya.
No sungkit!
<laughs> Hams to hams lang kamo.
Hoy, ang kahams lang daw!
Oo, para ano, pag lumay, para may ano kayo, may rules. Pag lumagpas, automatic taya.
Oh, ay dalawa sila.
Sabihin niyo muna yung rules.
Ay, siya ay sasabi ko sa dulo yung house na yun.
Hindi kaya ako siya.
Oo, Bek, para may rules.
Oh, sila, sino na yan? Ba't ako natin?
Para may rules kayo. Huwag masyado malayo.
Mga ano, langit lupa.
Ah, twenty-one daw, twenty-one.
<clears throat>
Bebe, bebe.
Ano yun?
Ano yung twenty-one?
Kung sino po yung matayan, kaya na rin.
Yung ano po, kunyari, taya po ako.
Ah, taya na rin. Parang infection.
Kung ano po yung tinaya ko, ay nandun sa bunso.
Ang liit naman. Ang house lang.
Ah, sige. Maganda rin yun. <laughs>
Mimi, Mimi.
Yes! Bebe, bebe, ben. Hams doon, hanggang doon sa dulo.
Kasama din si Alan, te.
Dulo lang, dulo
Ganda.
Alan din.
ng kanto, hanggang doon sa hams. Doon lang ako sa tapat ng kanto.
Takbo. Ano ba gagawin?
One! Nasa twenty-one, no?
Hmm? Balik mo.
Two! Hanggang saan ka?
Ay, <laughs> okay lang ba mahagip ka ng camera? Kaway naman dyan. <laughs>
Mayawa ko sa'yo. Pili kayo sila. One, ten.
Ano?
Forty-five!
Ngayon ko lang po nalaman yung mga ganong games ng bata.
One! Four! Five!
<laughs> Ayan po ang taya.
Seven! Eight!
<laughs>
Nine! Ten! Eleven! Twelve! Thirteen! Fourteen! Fifteen! Sixteen! Seventeen! Eighteen! Nineteen! Twenty! Twenty-one! Okay na! Ay, hindi pa pala!
Sige nga, bunso. O, Katriyaw, nagay muna. Labawak muna kayo ni Alex. Dali. Labawak kayo, dali. <laughs>
Takbo. Takbo nga ya!
Uy, Ethan. <laughs> Ang ingay. <laughs> O, ingat kayo sa mga gilid-gilid, ha?
Ah!
<laughs>
Chill, chill. Harangan ko. Yan, Willie! Harangan ko.
Chas! Ay, pag mag, mag-slippers ka, be, baka ikaw ma, ano, sa, mabubog ka, be.
Matago ako dyan. Tago niyo.
<laughs> Parang ang liit mong magtago, <laughs> bunso. <laughs> Tingnan niyo naman po yung nagtatago, oh.
Kailangan ko magtatago. Ang daya nila eh.
Ang liit, oh. <laughs> Uy, Ethan, ang ingay mo, Ethan. <laughs> Ang ingay, Be- Beno. <laughs>
Bibili ako permanent daw. Si Hana, si Hana taya, si Hana. Si Natalie taya?
Kuya, napukulang. Yana! Napukulang pera. Two, seven. Kuya.
Dala ko na.
Oh, joke lang, joke lang, joke lang.
Ba't pa bawal ba sila?
Kaya, pwede mo na.
Ay, Ethan! Pareho na kayong taya! Pareho na kayong taya! Habulin mo kami! Tanga, may tinda kami ngayon ngayon. Wala.
Be, baka maano ka, be, ha? Matibo ka, be, ha? <laughs> Ethan, ang ingay mo, Ethan. <laughs> O, tabi muna kayo, tabi.
Kaibigan ko tayo.
<laughs> Pa- Pasensya na, Marsa, nagkakagulo yung mga bata <laughs> sa paglalaro. Ah, kaway ka naman. Baby Budang, kaway ka naman dyan, baby. Oli, inahayaan ko, Mars, para matagtag ang taba. <laughs>
Buti naka-down na
Asan yung si Chow?
Ako yung gano'n, no?
Yun yung stepin niyo, oh.
Oo nga, baka maano eh. Huwag niyo lang pagilidin. Minsan may mga bote sa gilid, ha?
Wait lang, pa patong nga.
Dito, bebe, oh. Baka maano. Ah, dito sa, ano, e-bike ni ano. Be, huwag ka lang masyadong gigilid, ha? Wala kang slippers. Baka matusok. O, bibilang ko kayong soft drinks kung maglalabo walk si Alex at saka si Ethan. O, ano? Bibilang ko kayo ng drinks. Pag maganda mula hams hanggang dito. O, maglalaba walk. O, may...
Q base, Q base. Q base. Pauna ka. Ako pang button.
Ano, lava walk, mag soft drinks, may pa soft drinks. Pag walang lava walk, o lahat kayo maglava walk. O, may pa soft drinks.
Hindi ka.
Ay, be. O, tabi muna kayo, bebe. Dadaan si kuya. <laughs> O, ano, para may pa soft drinks.
Ay, patintero daw, patintero.
Ah, pwede din yun. Mas, yung ano yun, yung may square yun, be? Oo. Mas maganda yun yung patintero para di kayo masyado makagulo sa ano, sa streets. <laughs> Para dito lang kayo. Bili ka ng chalk, anak. Chalk. Ah, doon, oh, be, patintero kayo doon para maluwag-luwag.
Oy, di ko yan alam, patintero.
Hindi, yung parang piko. Yung piko, be. Yung piko.
Yung parang one.
Oo. Tas by group kayo, yung sabay-sabay. Yung katulad sa sa TikTok. Yung, oo, mga square, di ba, be? Maganda yun.
Ay, square yung may mga number po.
Mm-mm. Tapusin ko muna po. I-part two ko na lang po.
Ano?